Oh, hello mga madlang people. Good morning, good morning. Ngayong umaga, samahan niyo muna ako saglit sa aking isa sa mga daily routine na aking ginagawa. Okay? Ayan. So, medyo mat- matirik-tirik na yung araw. Ayan, charan! Ito ang aking isa sa mga daily routine. Yang nakikita ninyo yung mga madlang people, eh, kailangan na naman natin ayusin yan. So, kita niyo naman kung gaano sila kahalo-halo. So, ang gagawin natin dyan ay ika-classified natin sila. At naisip kong unang uh, isilid sa mga sako ay itong ating lata. So, syempre, nangangailangan tayo ng mga sako para lahat yan ay maisilid natin. At ang naisip kong unahin ay ang mga lata. Okay, so let's go! So, medyo matirik na naman ang araw kaya ayan, maya-maya niyan is haggard na ang ating video. Yeah, ang daming ipot ng manok, dear dear. Honestly guys, eh hindi ganun kadali na ito ay ayusin itong mga kalakal ng mga pamilya namin kasi nga, tingnan nyo naman napaka ano, halo-halo talaga siya. So talagang gugugol talaga tayo dito ng uh, mahaba-habang oras din. So para lahat yan ay maseparate natin.
Okay guys, so let's continue what we're going to. So syempre, ano, ano, mga, uh, mga madlang people, sa pagsisilid ng mga dilata na ito, so ayan, inipon ko na siya guys. So pinili ko na lahat ng dilata para mas madali ko na siyang isilid sa sako. So syempre, may tip din tayo dyan sa pagsasako ng ating mga dilata. So hindi pwedeng basta sako ka lang ng sako, di ba? So kailangan uunahin natin yung mga maliliit. So bakit pa maliliit ang kailangan unahin na isilid dito sa sako? Siyempre, para yung sako natin ay madasik siya at saka para mas marami tayong maisilid sa sako. Ayan. So kaya tsagaan na natin yan. Ayan. So uunahin natin piliin yung mga maliliit. Ayan ito. At saka syempre kailangan din, samahan din natin ng konting bilis. Bilis. Okay. Ayan, sako. Ayan. So ayusin lang natin guys itong ating sako para madali natin maibuhos yung ating mga ano, uh, mga lata. So, ayan. Actually, the time is only nine A M but you know, it is so very, very hot na talaga. So hot. Ayan. Actually guys, kahit gaano kadami ng aking mga kalakal na isinisilid sa mga sako, eh, hindi ko talaga magawang pabara-bara lang yung pagsisilid sa sako kasi unang-una, uh, masyadong makonsume sa sako. So marami tayong makukonsume na sako at dagdag pa yun sa karga sa ating tricycle. So magsisiksikan sila guys sa tricycle natin pag masyadong marami, di ba? Okay.
So, kailangan natin ayusin ang ating sako para halos ang ang mga pinag-ipon ng mga madlang people natin, maliliit na And then, ah, malalaki ito pwede natin ilagay. Kapag gusto natin na isang maliliit, pwede na natin ilagay yung mga maliliit. Yan. Lalong init natin ang sobrang init. Yan. Very, very hot weather, you know. Oh my God. Mm-hmm.
I can't slow down, shouting loud, got me running red lights. Oh, I just can't get you out of my mind. I can't slow down, racing wild, speeding into the night.
Guys, malapit na siyang matuyo, guys.
Oh, I just can't get you out of my mind. Yeah.
So, ngayon, ito na yung gagawin. So, okay na. So, ayan. So, nakakonsume tayo ng dalawang sako. So, itong isang sako ay hindi pa siya masyadong puno. Yan, so meron na tayong dalawang sako guys na uh, mga dilata na aking naisako. And then, syempre, ito naman ang ating ini-next. So, yung mga plastic-plastic din, ayan. So, syempre, ako hinihingal na kaagad. <laughs> So, dilata pa lang naman yung aking nagagawa is hinihingal na ako. Grabe. Alam niyo ba guys, hindi ako hinihingal sa ginagawa ko. Hinihingal ako sa sobrang tirik ng araw. Ayan. So, ngayon, ito naman yung ating gagawin. So, mas uunahin ko naman guys, na unahin, uh, isunod itong yung mga ganitong uri ng plastic, yung tinatawag na plastic na sibak. Okay? Kasi mas, ano, mas madali-dali siyang gawin. So, lahat ng uri ng plastic na sibak is yun naman yung aking ini-next na ilalagay sa sako.
So, syempre, pagtsatsagaan ko muna ito na ipunin dito sa isang, sa isang tabi bago ko uh, ilalagay sa sako. Kasi masyadong mainit. Kagaya ng sinabi ko, kailangan natin haluan ng konting bilis. Konting bilis para naman tayo hindi masyadong masunog kasi araw-araw sunog na tayo. So wala nang, wala nang isusunog pa si Rinrin Kalakal.